Hello vlog, love. Hello. What's up sa inyo mga katropa? So, andito kami sa park ngayon yan. Walking walking kasama ang aming baby Uno. Ah, tulog. So, ayun na nga mga tropa. Half day kasi ako, tas niyaya ko si Missus mag, ano, mag-park kami. Dapat doon lang kami sa malapit para may basketball court kasi doon, pang family lang siya. So, sarado. <laughs> Kaya napapunta kami dito sa may medyo malayo-layo sa amin, pero okay lang naman. So, ayan. Walking, walking. Oh, di ba? First time ni Uno dito. Yan.
Tulog naman.
Tulog naman. Umiiyak na siya. Umiiyak na siya kanina. Parang naramdaman niya na kasi na uma- aalis kami kasi pina, pinapacifier, kinarga na, iyak pa rin ng iyak. Tapos chinek namin yung diaper niya, okay naman. So, parang nakaramdam talaga siya na aalis kami. So, ayun, kaka two months nga lang din ni Uno. Tapos ayun na nga mga tropa, yung tuwong pagkaka two months ni Uno, nakalimutan ba natin, love? Or hindi ba?
Hindi.
<laughs> Hindi.
Ako hindi ko nakalimutan. Ewan ko lang sa'yo.
Hindi kasi ang nangyari, ah, uh, parang three days na lang pinaalala ko sa kanya.
Sabi
Wala kaming maisip kung ano yung ay outfit namin sa kanya. Dito sabi lalabasin mahana. Oo, nag-iisip kami kung anong team na naman yung gagawin. Tapos ang sabi ko sa kanya, i-chat mo yung, yung sa studio ngayon kakilala namin. Kung meron silang yung pang Spanish na ano, na ano, damit. Nagtanong kami, tapos wala daw. So, wala rin pala Korean. Sabi ko Korean, baka meron sila Korean. Wala din. <laughs> So, ang ginawa namin, sa bahay na lang kami nag-photoshoot. Tapos ngayon, ang plano nga namin, para hindi na ulit mangyari yung ganun, eh mag-order na lang kami sa Temu. Di ba?
Yes.
Oo. Pang ano, siguro, mga tatlong buwan. Puro ganun ang team pala namin, mga pang national uh, costume. So, ayun. Ito, lakad-lakad muna kami. Medyo hiningal lang ako.
Din.
Hindi ko pa hiningal.
Hingal na din ako.
<laughs>
Bigat na rin.
Hmm.
Si Uno eh.
Dito pala sa Alvida Park, yung una naming date ni Missus <laughs> Tandaan mo yung love. <laughs> Date kami, pero dun sa dalawa kasi to tropa. Dalawa to love, di ba? Doon, tsaka ito nga, yung hindi naman to bago kasi nung kasalukuyan ng panahon na yun, inaayos pa tong to malaki to, tingnan niyo. Sobrang laki na ito to, tropa. Meron pa yan doon, meron pa yan dito sa side na doon. So, ayan.
Ngayon na lang ulit. Kailan tayo huli dito? Ha?
Ah, uh, hindi ko na matandaan. Sobrang tagal na.
<laughs> Tagal na.
Matagal na.
Na oh, yung huli natin, di ba yung video-video rin para ta- pala tayo? Tanda mo yun?
Hindi, pumunta pa tayo dito nung ano, parang may event.
Ay, oo, kasama sila ate.
Hmm.
Oo. Kasama sila ate.
Ano nga yun? Kailan nga yun?
Food, parang food fest yun. Ito, February. Oh, ito yun.
Ah,
Parang food festival. So, pag nagkaka, ano kasi dito, tropa?
hindi. Ang last natin, kasama natin sila mama.
Kila Kuya Jul tayo, love.
Sila mama.
Si at, natanda mo si Ate Marites.
Hindi, after pa nun, after pa nun, meron pa tayong kasama natin sila mama.
Hindi ko na matandaan yun.
Sila daddy.
Basta ang natatandaan ko lang, ano.
Sila mama ang ano nun, food fest din.
Mm-mm. Saan na ba tayo? Basta doon yung tita yung pa doon pa. Kain muna kami, tropa. Ay, magme-merienda. Kasi di pa ako na nagme-merienda.
Kasi ano, gutom na siya.
Gutom na ako.
Amoy gutom na.
<laughs> Amigo to.
<laughs> Amoy gutom na hininga.
Hindi kasi bago ako umal ay umuwi, kumain na muna ako sa ano, trabaho bago ako umuwi.
<laughs>
Tapos syempre ano oras na, mga alas kwatro na ata. Syempre gutom na tayo, tropa. Kaya ito, maganda dito, tropa. Sana may ganito sa Pinas. Ganitong may park-park din naman doon pero hindi siya ganito eh. <laughs> Kasi yung mga bakanting lupa kasi sa atin, pinagpatatayuan na ng mga building.
Pakita mo.
Ito, oh.
Malaki to yung super laki.
Super laki. Sarap maglakad dito. Dito pala, tropa, may basketball court din. Tapos ayan, playground. Mm. Diba? Ito naman tayo. Ay, sige, diretso tayo dito. Ano, ano. <laughs> Pero wala. Yan, tinry, tinry ko lang.
Mm.
<sighs> Hiningal na ako. Dahan-dahan lang kasi bilis natin maglakad.
Buti pa si Un.
Post ko. Tapos ito, tropa, meron ditong ano, ah, uh, pwede kayo mag-ihaw-ihaw pero magre-renta kayo. May bayad din ata mga fifty real, love. fifty real yung renta. Ayan ito. Sa inyo. Ayan, yung mga ganon, yun, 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 tsaka yun. Basta marami yung ganyan dito. Pwede kayo magrent, magrenta dyan. Tapos, ayan, mag-ihaw-ihaw kayo. Ngayon medyo, ayun. Ano, ayun, pwede din dun la ba yun, no? Pero mas okay dun, no? Parang liblib. No? Meron kasi din eh. Pang ihawan din, kaso medyo hindi siya kita ng tao, kaya medyo maganda-ganda dun mag-ihaw-ihaw. Anong court to? Ah, parang, eh, tennis. Ah, tennis to labo. Ah, tennis court. Meron na rin pala. Hindi, meron na talaga nun. Pero ngayon ko lang nakikita. Meron siya dito. Ayan, tennis court.
Tapos yun na yung basketball court, walang nag <laughs> walang naglalaro. So ayun, kasi nga ang gusto ko sanang i-vlog, tuturuan ko na si Uno mag-basketball. Dala ko yung bola eh, nandyan eh. Kaso nga lang sarado dun. Next vlog na yun, next vlog para save natin. Ay, hiningal ako lang. <laughs> Hmm. Ah. Ayun, pufootball sila. Oh. Hey. Love, magiging ganyan kami ni Uno pero basketball. <laughs> Oh.
Kung basketball.
<laughs> Kung basketball.
<laughs> Kung basketball ang ilalaro niya.
Uh. Ayan, tropa, ito malapit-lapit. Ayan ah. Oh, dyan. Diyan kayo mag-iihaw-ihaw. Tapos ayan, po kayo doon, di ba? Dito kasi talaga, tropa, ano, mas kailangan talaga ng mga, kami ah, mga O F W na parang, kasi puro na lang trabaho eh. Kaya pag nandito, last pinipili ng tao pumunta dito. Para yun, syempre, tanggal pagod, tanggal stress. Para ma-relax, relax naman kahit papano. Kasi talaga dito, tropa, yung bawat minuto kapag may free time ka talaga sinusulit. Pasyal, enjoy. Kaya kung ano man yung mga pinopost sa Facebook na nag-enjoy, enjoy, naku po. Napaka, napaka, kung di nyo alam, parang nakaw na sandali. No, love?
Mhm.
Nakaw na sandali ng kaligayahan. Tulad namin mga O F W. So, yes!
Wow, O F W.
Ngayon ko lang napagtanto, seven years na ako. O F W na ako. Ngayon ko palang nasasabi na O F W pa talaga.
Kala ko ba six lang?
Six. Ah, magsa-seven na ako ngayon this year. No. Grabe, ang bilis. Ayun o, ito upo sila. Oh. Sige, order muna kami, tropa. Dito na kami. Mga tropa, naka-order na kami. Eh, syempre, hindi nagpahuli. <laughs> Siya muna bago kami. Hindi, hinihintay pa naman namin yung ano, yung order namin. Tapos, uh, upo lang kami, hanap kami ng upuan, baka banda doon.
Uy, ayusin mo.
Kasi ikaw eh. <laughs> Baka masana ito habang pinapadede, nakatayo. Hindi, hanap muna kami ng, ano, ng pwesto. Kain muna siya bago kami. Ganun talaga. Ayan na. Ito na kami, kainan na muna. Tapos yun, nung in-order ko, yung shawarma, tapos ano, avocado. Si Missus naman, nag-ano lang siya. Kain muna tayo bago namin mag-continue maglakad-lakad. Let's go!
So ayun, nakatapos lang namin nga uh, nagmerienda. Bali, bilis dumilim kasi nga kasi nga 'di ba ano, tawag dito <laughs> winter. So, mabilis talaga dumilim. four thirty pa lang oh. Oras na. Ay, alas singko na pala. Ang bilis dumilim. Siyempre, malamig na. So, lakad lang kami, umikot lang kami, tapos uwi na rin kami. Ay, hindi, punta pala kami kay Ate Irene. So, tutuloy natin yung vlog mamaya. Okay? Okay, tara, lakad tayo. Hello na!
Hello, baby. Hello.
<laughs> So, ano, bukas baka bumalik kami kasama na si Mama. Off din kasi ni Mama bukas eh. So, bye, magdadala na kami ng banig para dyan na kami, <laughs> dyan na kami. Kita mo, dyan na kami upo. Ah, masarap. Tapos medyo maaga. Sabi kasi alas tres tayo umalis eh. Kasi mga alas tres tropa, wala naman, hindi naman mainit. Sakto lang. Kasi, ano, siyempre winter, malamig. Kaya medyo agahan namin bukas para mahaba rin oras namin dito. So, ayun, ito siya. Ito yung side part niya pala, mga tropa. Ayan. Ayan yung side part niya, kaya lawak to. Pero hiningal na ako kaagad. Tara na, love.
three sixty.
Na umiiyak na. Ah.
May ibon kayo?
Hmm.
Alam mo, ano lang yan?
Hi, vlog. Ayan, te.
Dalawa.
Vlog ka na. Te, vlog kita.
Ay! <laughs> Dalawa lang yan dati, ngayon naging apat na.
Bakit?
Wait lang.
Nangitlog, nangitlog, oo.
Nanganak? Oh?
Hmm. Galing naman.
Oo.
Talaga?
Oo, di ba? Dalawa lang yan.
Eh, grabe si Candy, oh.
Blackbird daw yan, eh, tingnan mo.
<laughs> Ay, pero na-excite si Candy.
Candy!
Come here.
Kilala mo pa kami, Candy?
Candy! Hello!
Ah, ala, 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 ala.
Na-excite you? Sobrang
Buti, buti hindi siya umiikot-ikot na yung ikot na grabe.
Grabe.
Kumakain yan, hindi pa tapos.
Candy!
Ah.
<laughs> Na-excite siya, oh.
Pati si Ryan, tingnan mo. Ryan!
Ay, hello!
Hello! Pwede ba siya videoan?
Oh, ingay naman nanay din.
Hello, Ryan! How are you?
Akin
May ibon kayo. Ang cute naman.
Ah, baby, na. Say hi to baby.
Ang lakas, ang, ang dito lang yung binili yan, te?
Binigay yan ng, naalala niyo yung friend ni ate na bading na may ano, yung,
Oo, oh, yung birthday ni ano?
oo, nung